Kapag may handaan, may okasyon o kahit simpleng salo-salo lang sa bahay, isa lang ang hindi pwedeng mawala sa lamesa, ang malamig, malasa at creamy na classic macaroni salad. Pero alam mo ba, hindi lahat ng macaroni salad ay pare-pareho ng lasa. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang tamang paraan ng paghahalo, ang secret sa creamy na texture, at kung paano mo mapapasarap lalo gamit ang simpleng sangkap na abot kaya. Kaya huwag kang bibitaw dahil siguradong matututo ka at mae-enjoy mo ito. Kung mahilig ka rin sa mga klasikong lutong bahay, siguraduhin i-like mo muna ang video na ito at mag-subscribe para sa mas marami pang masasarap na recipes. Mag-umpisa na po tayo! Lalupan ng mga carrots. Pagkatapos ay putol-putulin na may habang isang pulgada at liitan pa para hindi mahirapan ang grinder. Isalin na sa isang lalagyan at itabi. Sunod na mga grinder ang isang sibuyas. Magbukas ng isang latang chicken luncheon meat. Hiwain ng isang sentimetro ang laki ng luncheon meat at keso. Himayin ng maliliit ang chicken breast. Ilagay na ang nilutong macaroni salad na al dente. At maglagay ng isang cup na gatas malapot. Ilagay ang carrots, isang sibuyas, hinimay na chicken breast, pickle relish, Chicken luncheon meat at keso. Mayonnaise salad dressing. Pasas. All-purpose cream. Dagdagan pa natin ng mayonnaise dressing. Lagyan pa natin ng pineapple chunk. Budburan ng kaunting paminta at iodized salt. Magdagdag pa ng mayonnaise at ilagay ang sabaw ng pineapple chunk. Kulang pa kasi ang kanyang tamis at alat. Haluin mabuti upang mag-combine ang kanyang mga sangkap. Ating tikman kung ayos na ang lasa. Nadali ko din. Ang sarap! Ilagay na sa isang malaking bowl at ipasok sa refrigerator. Okay. Masarap na, simple pa. Huwag kalimutan mag-subscribe sa Ka Orly T V. Maraming salamat po.